Magandang araw sa inyong lahat mga kaibigan, ano? So yung video natin ngayon ay exclusive lamang ho ito sa members ho ng ating pong YouTube channel. So ito po ay ibabahagi ko lamang po sa inyo kung kayo man po ay builder ng piso wifi. Ito po ay makakatulong sa inyo kung hindi nyo man po alam yung ganitong mga eksena mga kaibigan. Kasi isa sa mga problema ng board ng piso wifi ay marami pong dahilan. So para maiwasan yon, yung mga nag-e-error na mga piso wifi dahil sa board, so may tip ako na ibibigay. Kung makikita nyo po dito mga kaibigan, may dalawang ano po dito screw na kasama po sa L-spacer na binibili natin sa online. Kung mapapansin nyo po itong isa is mataas po yung kanyang umbrella. Ayan, itong namang isa ay maikli lamang yan. So, saan dito yung magandang gamitin? Mas magandang gamitin po ang ganito mga kaibigan ito. Huwag po ito. Kasi nakakasira ho ito ng board. Mayroon pong mga kaibigan natin na ito yung ginagamit. Tinatamaan po kasi itong component na ito o part na ito. Kaya siya nag-ground. Diyan banda mga kaibigan. So, kasi malaki yung kanyang umbrella. Paglagay niyo po dyan, matatap po siya dito sa part na ito. Kaya, ang nangyayari, hindi umiilaw yung dito banda. Kung mamalasin naman ay may mga parts dyan na talagang puputok, ano. Iinit po dito, ibig sabihin yung board nyo ay maging dead na yan, sira na yan. So para maiwasan, huwag po kayong gumamit nito. Kasi kadalasan ito yung binibenta sa online. Kung bibili kayo ay meron tayong binibenta nito. So dapat ito yung gamitin. Kasi paglagay niyo po dyan, talagang compatible talaga. Itong kanyang ulo, dito lang talaga malalagay po dyan, hindi magtatap sa mga part na yan. Kaya magiging safe po yung atin pong piso wifi board mga kaibigan. Kung meron man po kayong ganito, ito pong ginagamit, dapat may naka-cellophane ho ito dito banda. Dapat naka-cover ho ito para hindi siya mag-tap doon kapag nilagay natin. So, yun yung mga isa sa mga tip natin na exclusive lamang na atin pong ibibigay o sa atin pong mga members dito po sa atin pong YouTube channel. So, yun lamang po. Maraming salamat and God bless us all.